Okay, hello Pisces. So very exciting po ang ating basa ngayon. Ito yung Pisces, ang iyong paglalakbay, ang paglalakbay ng iyong puso within, uh, ito sa next sixty days, no? Ang journey mo sa, sa dalawang buwan. Ito ang ating November and December, no? Ito yung sa puso lang to, ha, sa inyong pag-ibig or love life. So, titingnan din natin ang single, widow, separated, at yung current relationship, no? So, tingnan, uh, magki-cleanse lang po tayo, ilayo lang po sa ang earphone ninyo, at medyo tanggalin nyo lang po, no? At o kaya po is ilayo nyo ang phone, no? <laughs> Ayan, ang cellphone. Okay, thank you for everything, Jesus Christ, guidance and reading. <clears throat> Just to cleanse us with linisin mo po ang kanilang espasyo. Espasyo. Tanggalin mo po ang mga nakaraang energy. Ngayon po. Ayan. Okay, so ang spread nito ay para sa sixty days na paglalakbay ng puso ni Pisces, no? Or ang journey niya sa pag-ibig within the next sixty days. Within, we, uh, sa next sixty days, ayan. So, titignan natin ang pangkahalatang vibe sa susunod na dalawang buwan at ang pinakamalaking pagbabago na mangyayari at ang hadlang at challenge na kailangan mong lampasan, no? Titignan din natin na ang lakas at aksyon na dapat mong gamitin para magtagumpay ang inyong relationship. At syempre, ang pangkahalatang kinalabasan kung ano yung matututunan mo pagkatapos ng sixteen araw, no? Ayan. Okay, spirit guide. Anong pinaka-vibe po? <clears throat> Anong pangkahalatang vibe sa susunod na dalawang buwan ni Pisces? Kanyang pag-ibig, spirit guide. Sa kanyang puso, sa kanyang pag-ibig. Isa pa. So, wait lang.
Kurin tayo ng Romance Angel guidance. Exciting to, no? Kasi <laughs> at least may idea na kayo, no? Express your love daw. Naku, keep on open-minded daw, no? Mukhang maganda, Pisces. Let's see nga, Pisces. <clears throat> Okay, uh, napakaganda po ang spread nito kasi ang tema natin is ang, paglag- ang paglalakbay ng puso mo, Pisces, no, sa next sixty days. So, dahil ang Pisces ay may malaking pagbabago sa love life, no? Single, widow, o separated, or yung mga nasa current relationship. So, titignan natin, no, ang pangkalatang vibe ng susunod na dalawang buwan mo, no? Andito ang the moon, no? So, ang susunod na sixty araw na magiging puno ng kawalan ng katiyakan actually, malalim na emosyon at mga lihim na kailangang ilantad. Uh, posibleng makakaramdam ka ng pagkalito rin, o baka may mga bagay sa iyong relasyon o sabihin natin sitwasyon na hindi malinaw o hindi mo pa lubos na naintindihan. Uh, ito rin yung, yung intuitions or sabihin natin ang kalooban mo o ang magiging pinakamahalagang gabay mo, no? So halimbawa, ito yung sa single, widow, separated, no? Uh, maaring hindi mo pa alam kung ano talaga ang gusto mo sa isang relasyon. O may hindi mo sinasadyang pagbabago, no? Or sabihin natin meron ding hindi sinasadyang pagtago ng totoong nararamdaman mo sa isang tao, no? Sa mga current in relationship naman, may mga issue sa relasyon na tinatakpan or sabihin natin hindi na pag-uusapan, na ito yung nagdudulot ng unrest o sabihin natin hindi mapaka, uh, mapakaling damdamin, no? Or sabihin natin hindi mapakaling sa loob ninyo, merong kayong tinatago, parang hindi, parang medyo nahihirapan kayo, no? Uh, meron kayong isang secret na gusto niyong ibunyag na parang nahihirapan kayo i-share yan, no? Uh, sa mga single na kagaya ng sabi ko, uh, siguro mga single mayroong uh, kaya natakot na uling umibig or natatakot pa parang buksan ang inyong puso because nga uh, parang meron kayong sikreto, no? So kung makikita mo, ang pinakamalaking pagbabago, oportunidad na darating sa sa'yo is Knight of Wands, which is beautiful. Some of you na ma- baka may dumating din sa inyo, Pisces, na air sign, uh, fire sign na Aries, Leo, Sagittarius, no? So, uh, sa ibang banda rin, ito rin yung sabihin natin ng pinakamalaking pagbabagong or oportunidad na darating. Sa kung sitwasyon nito, Knight of Wands, ito yung sabihin natin pagbabagong opportunity. Ang card na ito yung nagpapakita ng isang pagkakataon para mabilis na aksyon ang kailangan, passions at biglang pagbabago sa iyong love life. No? Ito yung biglang sabihin natin may kailangan kang gawin ng buong tapang at sigasig, no? So, maaari ito yung isang bagong tao na darating din ng mabilisan sa'yo, no? O isang desisyon na kailangan mo ring pagdesisyonan or gawin na wala kang pag-alinlangan dito, no? So, halimbawa sa mga single, uh, single, widow, separated, parang isang taong may masiglang energy ang biglang papasok sa buhay mo, no? O may darating na sabihin natin oportunidad na magta-travel ka o makikipag-socialize ka or may pagbabago sa estado mo, no? So, sa mga nasa current relationship, kailangan mong magpakita ng bagong sigla at init sa relasyon. O may chance na mag-iba ang tirahan mo din or magbakasyon na magpapatindi rin ng inyong pag-iibigan na dalawa, no? Or you're planning to to have some vacations din, no? Sa within your sixty days. So, kung makikita mo rin dito, Pisces, ang hadlang at challenge na kailangan mong lampasan ay ang full, full and reverse. So, ang pinakamalaking hadlang dito ay yung iyong sariling pagiging irresponsible, walang ingat na desisyon, or sabihin natin, ito rin yung pag-iwas sa commitment or pagpaplano. So, kailangan mong iwasan ang mga padalos-dalos na desisyon dito, no? At yung pagtalon din sa isang bagay ng, ng hindi nag-iisip, no? Halimbawa, pati yung, yung nagbababala rin ito na laban sa pagiging naive o sa pagtanggi ng matuto mula sa nakaraan mo, no? Kumbaga, hindi ka naka, uh, marami ka nang nakaraan na uh, when it comes sa iyong love life, pero parang ano, kaya siguro ito, may, may ano ka, may sikreto diyan, eh, no? Kaya siguro, uh, parang hindi ka kumuha ng mga tools sa mga naranasan mo. Kumbaga, paulit-ulit, kung napapansin mo, paulit-ulit nangyayari ang, ang ano, ang pag, ang cycle ng, ng pag-ibig mo, ng love life mo, no? So, nakita rin natin dito ang pinakamahad, uh, ito yung pinaka ano hadlang na nakikita natin, yung yung halimbawa sa mga single, no, yung ang pagpapalit-palit ng ka-date, no? O sino yung nangungulek, nangungulek and then select. <laughs> Ayan, mga single. Ayun yung sabihin natin, uh, yung yung pagpipili, sometimes papalit-palit na uh, ang pagpili sometimes is maling tao dahil lang sa takot na mag-isa rin, no? Or sabihin natin, Sabihin din natin na some of you din na parang hindi, hindi naisip ang pangmatagalang epekto rin na pag, sa pagpili-pili, no? Yung makikipag-date ng ilang beses. And then, hanggang sa natatagalan na siya mamili, hanggang na, nasanay ka na sa ano mo, sa, nasanay ka na dyan sa gawin mo na panay date-date na lang. Kumbaga wala yung seryosong ano, no? So parang ganyan, yan ang challenge mo. At nakikita din natin sa mga current relationship naman, yung may current relationship, ito rin sinasabi ang pagbabawa, uh, ang pagbabaliwala sa mga babala or alalahanin ng partner mo, o ang biglang paggawa din ng malaking desisyon, no? Tulad ng halimbawa, yung paghihiwalay o sabihin din natin yung pag-aasawa ng walang sapat na pag-iisip din, no? So, kung makikita mo rito, ang number four mo is ang lakas or actions na dapat mong gamitin para magtagumpay, no? Meron kang five of Cups dito, no? So, ang actions mo rito yung parang magtagumpay ka, kailangan mong bitawan ang nakaraan. Ito. O, kasi iniisip-isip mo pa rin, eh, no? Meron, yan, yan siguro yung secret mo na hinihidden din. No? So, ito yung kailangan mo rin na dapat mong pagtag, uh, dapat mo rin uh, pagtagumpayan actually yung kailangan mong bitawan ang nakaraan at tumigil sa pagluluksa o kung sa, sabihin natin sa mga nawalang pag-ibig or sa mga failed na relasyon, no? Yung mga toxic relationship, uh, nandiyan pa rin sa puso mo na kailangan na rin iwaglit. Yan ang pinaka-challenge mo para magtagumpay ka. So, ang action na kailangan mo gawin, gawin yun, yung parang acceptance, pagtanggap sa kasalukuyan at pagtingin din sa oportunidad na nasa harapan mo na. No? Ang, uh, kasi ang nakikita mo rito, ang dalawang tasa lang naman na natumba, pero ang tatlong tasa nakatayo pa rin, no? So, halimbawa, no, kung single ka, widow o separated, kailangan mong patawarin ang sarili mo or sabihin natin na ex-partner mo. It's either na yuma, uh, sabihin natin kung yumao na yung asawa mo or aktibong magdesisyon ka na ma-move on na, no? Tanggapin na tapos ng isang yugto at handa ka na sa panibagong simula, no? So, sa mga ma- nasa current relationship naman, kailangan mong bitawan ang lumang sama ng loob o mga past mistake na patuloy mong inuungkat, no? So, ituon ang atensyon sa kung anong maganda sa inyong relasyon ngayon, no? So, ayan. So, andito rin ang pangkalatang kinalabasan mo na matututunan mo pagkatapos ng sixteen araw ng Eight of Wands. So sabihin natin this is November, December reading, no? November, December reading. So, kung makikita mo rito, Eight of Wands in reverse, uh, ang aral na matututunan mo pagkatapos ng sixty araw na yun ay tungkol sa, pangkaan, sa pag-aantala or sabihin natin frustrations o ang pagbagal ng pangyayari. Kahit may Knight of Wands ka rito, andito, kahit may Knight of Wands ka rito, no?
Ang kinalabasan ay yung pa rin, yung parang nagpapahiwatig na hindi aayon sa gusto mo na mabilisan ang mga bagay. No? So, ang mensahe din sa'yo dito is matututunan mo na hindi mo dapat madaliin ang love life mo. No? Laban sa mga impulse and na kagaya ng Knight of Wands na, na, ano, na, na recklessness ng Fool of Reverse, at ang komunikasyon ay maaring maging mahirap o, o sabihin natin na antala, no? So, nakikita ko ang pangkalatang aral mo rito, kailangan mong maging matyaga, no? At suriin ng mabuti ang sitwasyon kasi meron kang the Moon dito. Ito yung siguraduhin na ang mga desisyon mo ay pinag-iisipan at hindi ka dapat padalos-dalos, no? So, ang pagpapabagal ng takbo actually ng ay dapat magbigay daan sa mas matatag na pundasyon, no? So, sa susunod na sixty araw, Pisces, ikaw ay nasa ilalim ng mala-, uh, malalim na emosyonal na ulap, which is the moon. Ngunit may oportunidad na dumating at magdadala ng init sa'yo because of the Knight of Wands dito, no? So, huwag magmadali o gumawa ng mga irresponsableng desisyon, no? Ang hamon ng Fool yan, eh, no? Fool in reverse. Bitawan yung anumang kalungkutan or pagluluksa sa nakaraan, no? Uh, ayan yung nakaraan na actions ng Five of Cups dito in reverse, no? So, mag-iingat dahil maantala ang mga plano at kailangan mong magpasensya para maging malinaw ang mga lahat at bagay-bagay, no? Dahil ang kinalabasan nga ng Eight of Wands in reverse, no? Ayan. So, sabing gano'n naman dito, meron ka ring express your love daw. Some of you na darating ito sa Knight of Wands din. Go ahead and make a romantic gesture. Parang this is a green light, go signal na ready ka na. No? Uh, iwaglit lang itong na, mga nakaraan, no? And maging keep an open-minded because maybe ang tao din darating sa inyo is yung soulmate ninyo na parang tipong parang tingin nyo is parang taliwas sa talagang gusto nyong ano, no? Uh, features, no? Uh, once na dapat is kilalanin din, no? Kung may dumating nga sa inyong pangtao dito. Kasi nakita natin there's someone is about to come to you rin, no? Na isang tao na parang Pisces is parang, parang hindi mo siya type sa una or sabihin hanggat, hanggat hindi mo siya makikilala, no? Hanggat hindi mo siya kinik, uh, binibigyan ng chance, no? <clears throat> So, dito sa Express Your Love, no? Ito yung pinakagabay mo. Uh, ipahayag yung pag-ibig mo. Ito yung mensaheng ito ay very direkta na kumukumpronta dito sa The Moon, no? At sa Five of Cups, no? Itong Express Your Love, uh, parang sinasabi ng The Moon ay may kalabo, ka, mayroon medyo unclear or may kalabuan at lihim na emosyon ito, eh, no? So, pag itong Express Your Love dito, Uh, parang nagsasabi, ilabas mo yung nasa loob mo, no? Huwag kang matakot maging tapat sa nararamdaman mo, no, Pisces? Ang pagiging malinaw at bukas sa communications actually ang lulutas sa mga kalabuan na iyan, no? So, ang connection ng Five of Cups dito in reverse, no? Ito. Ito yung humihiling na mag-move on mula sa nakaraan, no? At ang and express your love na nagsasabing ituon ang energy mo sa kasalukuyan, no? Maliwanag po ba? No? So ito yung actually magbibigay ng pagmamahal sa sarili rin at sa kasalukuyang partner mo, no? O sa mga taong nasa paligid mo. Tunay, uh, ito yung tunay na sabihin natin na aksyon sa pag-alis ng kalungkutan, no? So ang actions na maaari mong gawin dito, ang passions of actions ay ang Knight of Wands dito. Ito yung dapat mong gamitin para ipahayag ang pagmamahal mo, no? Huwag ka lang, ito, ito siya, oh, no? So, huwag ka lang, huwag mo lang itong itago sa loob, no? Ayan. So, yan, ha, malinaw kung ang connected ang inyong mga romance angel, no? Sa, sa maaaring mangyari sa inyo within the next sixty days. And meron ka pa dito, no? Keep an open mind. So, ang connections nito as ay ang Knight of Wands na. Uh, kung bakit binigay sa iyo to ni Romance Angel, no? At ang Fool in reverse. Ito. May pagka-recklessness energy, no? So, kung makikita mo, ito yung Knight of Wands, ito yung darating na sabihin natin na, na tao or ang pagkakataon. Ito yung maaring mo, uh, maaring hindi mo inaasahan, baka hindi siya ang type mo, no? O baka ang sitwasyon nito ay yung hindi ideal mo. So, ang keep an open mind, ito yung nag, uh, ito yung nag-iingat sa iyo na huwag maging ma- mapaghusga ka or sabihin natin uh, close-minded sa mga biglaang pagbabago, oportunidad na dala ng Knight of Wands, no? Uh, keep an open mind dahil ma- medyo baka hindi mo nga siya ang ideal na persons mo, no? Pero wag wag kang maghusga, kumbaga, no? Dahil siya magbibigay ng oportunidad, no? At this is very fast, parang biglaan to, no? So, ang connections nito sa Fool in reverse. So, ang challenge mo ay ang pagiging irresponsible or naive. So, ang keep an open mind, ito yung nagpapaalala sa iyo ng maging handa ka sa mga bago sa mga bagong aral at pananaw, no? Pero gamitin ang isip na, no? At huwag yung wag yung wag, wag lang yung sumunod ka sa impulse na walang pag-iisip, no? Kung may dumating na bagong relasyon sa iyo, kung dumating nga ito si Knight of Wands mo, O sabihin natin itong bagong relasyon o sitwasyon, bigyan ito ng pagkakataon para ano, syempre, para manatiling grounded ka, no? So, ang actions na maari mong gawin dito is manatiling open ka sa kung paano, kung kanino darating ang pag-ibig na yan. Lalo na dahil ang kinalabasan mo is Eight of Wands in reverse dito, no? Ang pinaka-overall, Eight of Wands in reverse. No, dapat, uh, dapat is medyo open mind dapat tayo at huwag magpaghusga, no? So, bali itong Eight of Wands in reverse, eh, yung nagpapahiwatig ng pagbagal, eh, no? Kumbaga, may konting delay. So, baka ang pinakamagandang bagay para sa iyo ay mag-, maghintay at buksan ang iyong isip, no? Sa isang taong darating sa tamang panahon. So, pagsamasamahin natin lahat yan, nak, no? <clears throat> So, ang iyong romance angel ay nagpapa, actually nagpapatibay na ang susi sa tagumpay mo sa susunod na sixteen araw ay ang linawin ang, ano, linawin ang ipahahayag. Sabihin natin ang iyong tunay na nararamdaman sa halip na hayaang bumalot ng kalabuan, no? Ipagpatuloy yung pagiging malabo yung sikreto na yan, no? Nakakabigat ng damdamin. At huwag maging stuck, no? Sa nakaraan, because may Five of Cups ka rito. Ay, baliktad. May Five of Cups ka rito, no? Ito, ito yung Five of Cups mo. Uh, ito yung sabihin natin ang pinakamahusay na paraan din is para makapag-move on, no? Uh, sabihin din natin, kaya mo ring ipahayag ang pagmamahal mo na meron kang, na meron ka ngayon. At huwag magmadali o maging padalos-dalos, no? Pero tanggapin ang bagong darating na excitement at keep an open-minded, no? At kung paano lilitaw ang pag-ibig sa buhay mo, ayan yung Nine of Wands, no? So, ang tanging paraan actually is para maging malinaw ang landas mo, ay ang pagiging bukas mo, no? Sa puso at isip habang binabat, habang binibitawan mo ang lumang pasanin. So, meron kang, kung ano ka, kung meron ka bang mga katanungan dito, no, tungkol sa kung paano mo gagawin ang mga bagay-bagay na yan, uh, I think, ay, i-comment yun na lang po, no? Pero I think, uh, kompleto rekado, no? Binigay sa inyo ang desisyon, ang, ang, ang romance angel na, na sa bawat tanong nyo, andito ang guidance ni Romance Angel din, no? So, pag meron pa po kayong ano, gustong katanungan, ilagay nyo lang po sa ating ano, no? Ay, ilagay nyo lang po sa ating comment below, no? Ayan, maraming salamat po and God bless you. I hope nag-enjoy po kayo, no, sa ating reading. Ayan, God bless you po.